Guys, mao gini mga taga-bukid taon. Wa may makaon. Silot na lang ta. Kanawang aso, guys, iba ang tingin sa akin. Hindi ko siya binigyan. Dadon pa ni nato. Liman lang kabuok, giahak. <laughs> Ako man magluto niya ani karon. Pero dapat mayroon talagang pinarak. Parang maganda ba manang ba? Dikit siya, di ba? Wa naman di diya. Doon na to niya.
Kanan pa eh.
Ha?
Meron pa sila. Ano, malambot.
Tanggal ang DTI.
Sarap ano? Hindi ano, hindi. Lagi ay buhos mo yun oh, dayo. Tubig buhos mo, palitan mo na eh, nito. Para may reserba ka eh. <laughs> Ay, bahala ka, wala ka na nito mamaya.
Panghugas mo doon sa takip nito. Ano?
Oh, di ba? Yan, lagay mo. Parang mayroon kang original na ano, buko. Akala mo ba yung mga binibenta buko yun? Hindi, mga ano na lang yun.
Ano, hindi mo makita. Pero pag makita mo.
Hindi na yun. Ay, mga ganyan, naka ganyan, naka-battle.
Kaya ang, ay, ang ano, may preserve na yun.
Tsaka ginilingan na yun, tapos pinigaan ng ano na, kunyari may silot, may ina.
Ang bilis gumawa ngayon ng mga ano-ano.
Mga ingredients na mga ano, katulad sa magic sugar. Di ba? Ah, punuin mo na yan. Dapat dalawa nga, may reserva ka eh. Kaso lang, kawawa ka, ihi ng ihi nito. <laughs> Sarap. Lord, kailan kaya ulitin to, Lord? Ay, next, ano pala? Si Alex kasama namin. <clears throat> Mayo ba uwi ni Alex?
Hindi ko.
Wa may driver. Duha mi ni kuan ni Alex kaya si ano si Daboy.
Si Marlon. May sasakyan.
Mayroon.
Pwede si Marlon.
Mayroon ng isang ras eh.
Naka ano na si Marlon sa ano eh. Sa pagbiyahe ng tawid doon sa
Oo, di rin sa kuan.
Tacloban.
Alo, nakangana siya.
O di mayroon ka ng ano, magkano rin yan? 25 yata, 35.
Tigas.
Tigas to. Gusto mo si kuwan eh. Dada lang naman ang ako ng hiwaon.
Oo, hindi na ako maluyot. Sakit sa kamay.
Hiwaon lang nga, hiwaon. Mga tigas naman eh.
Hindi ko malugit, Will. Sakit sa kamay.
Kirgado. Oh. Uy. Kutsara, ang daw, may kutsara. Ay, takpay na, pag ako bukod. Di pa oh, tulo. Pulaan naman din ah. Oh. Wa.
Panay utot ng bunganga mo.
Pero sa totoo lang, ito talaga ginagawang bukayo. Itong ganito katigas. Sila, sila. Oh. Wa na, dito ang daan ako, mga humok to. Na. Ay, bukon na to para makauli na. Daghag lamok diri. <laughs> Tawag tubig na naman. Ito. Kita na. Last na lang to. Guys. Lapit na guys. Oh, human na mi guys.
Laglag ang burat.
Hugas agad. Mas matamis pang... Uy, wag yan. Uy.
<coughs> Ano ihugas ko? Alangan man doon sa sapa.
Yabang niya, no?